Bahay ni Korekong. Ito bahay niya, tapos walo anak niya. Siya yung isa sa kasama kong volunteer ngayon na mag ano, maghatid, mag buluntad.
Volunteer.
Buluntad kasi sa kanila ang volunteer eh. No, tama ba? Parang wala. Ah, hayaan mo na kung wala siya diyan. Pag uwi niya may bigas na siya.
Yan na si Kuya.
Sasama ka, Gos?
Oo, wala wala kang wala kang
Sasama ka sa amin?
Sama yan.
Ah, sige, ayos.
Senyoran.
Ito na yata ang special na special na delivery natin mga katribo sa kaibigan natin.
Special trip.
Isipin mo yung bigas na yan, isasakay pa namin ng bangka, tapos papasanin pa ito.
Anin pa kamo.
Yan ako sa likod, Kuya.
Ha? Ito, ihatid mo dito kay, kay Kurikoy. Kay Korekong.
Ingat kayo dyan ah.
Ayan.
Ngayon, alam mo,
Hindi ko alam yung ano, yung ikaw magsagwan.
Dito, dito, dito.
dami man yung kamag.
So maiwan yung dalawa dyan, kami mag-deliver nitong bigas ni Korekong doon sa anong lugar ng anong lugar yun ni Kore?
Tukso ay oh.
Balisungan, ano, Banaba.
Ha?
Baralisungan, baralisungan.
Banaba Balisungan. So dadalhin namin doon sa ba, sa Pangpang doon. So ayan. Iwan muna natin sila diyan. So ito na lang yung huling ano, huling sako na aming i-deliver. Ah, dito pala kami, hindi na pala kami pupunta doon. Hindi.
Yan na yung una.
Ha?
<laughs> Shout out <laughs> sa una.
Ayan ang ulan, hindi na pala. Hindi na pala tayo magmotor.
Hindi na.
Ah, hindi na daw pala kami magmotor. Ito na lang yung
Kinuha nga kinuha nga ako ni Kuya Danny magpasan.
oh, kaya ano, ihatid namin dyan sa bahay ni Korekong. Akala ko pupunta pa kami doon. Hindi na pala, dito diretso na pala. Para mahatid natin. Il- ilan ang anak ni Kore?
Walo.
Walo ang anak nung kaibigan namin na yun. <laughs> Kalupit.
Shout out kay Kuya Kore.
Makikita natin ngayon. Natagal na namin din nakita yun eh. Pero itong sa likod natin, dose. <laughs> Dose ang anak niya, dose.
Ah.
Ang ulan, ayan na, sasalubungin namin. Abot. Ayan na ang ulan. Naabutan talaga, mababasa talaga kami. So, wala tayong magawa. Ligo tayo sa ulan. Kung makikita nyo, ayan, manipis na manipis na lang yung ano namin. Grabe. Uh, di-deliver lang ang ano, ang bigas.
Okay lang. Okay lang yan.
Mahalaga buhay.
Para naman sa kaibigan natin na ano, mahalaga buhay.
Mahalaga buhay mga katribo. Maligo ako katribo, mamaya. Okay.
Ligo na lang kami sa ulan, oh. Wala na. Dito na banda, wala nang ulan. Tayo dyan sa ano, mga bakaw-bakaw. Torpa. Ayos na pala. Oh, ang ganda ng lugar, oh. Merong mga ganito, oh. Wow. Ganda ng lugar.
Kami kami ng nakaraan.
So dito pala nakatira si kaibigan natin na Korekoy. Dito, oh, dito, ang ganda ng lugar nila, oh. Ganda.
Shout out, welcome to my Balitungan.
Ganda, oh.
Barangay Balitungan.
Ganda pala ng lugar niya. Saka malalim ngayon, oh. Hindi pa hibas.
Paipat na ata.
Oh, ayos na ayos. Wow.
Patay.
Ayan, may ganda ng lugar. Ayun, may katribo doon, oh.
Dito lang nakapunta doon sa lugar namin dito.
Oh, merong nag ha?
Ayan. Kamag-anak man ito ni Kagawad Nolde.
Yan, ah. Paano ni Kagawad Naldi?
Hmm. Tihin niya sa asawa ni Kong.
Oo.
Mga kabata dito.
Ganda ng lugar ni Korekong, oh.
Kanila magtatawid pa tayo ng tayo.
Ang ganda.
Ni Kurikoy, ni Kurikoy.
Ah, magtawid pa tayo ng palayan. Oh, malayo-layo pala talaga yung...
Ah,
Oh. Buti na lang sumama kasi sumama si Agos.
Hindi ang sumama ko yan kay
Ginawa ko ni Kuya Dan. Alam ko na yun.
Kasi akala ko ako magpasan.
Alam ko na yun, pagkukunin ako ni Kuya Dan eh.
Sore ba? Sore? Sore ba? Sore ba?
Ah, sira na na kasko. Ang lapad na kasko, nasira, oh.
Dari nga ito. Susunod na yung galing.
Oh. Dito pala ang ano, magandang lugar, no? Uh, isip, hindi ko maisip na ano, yan lang yung ihahatid natin sa kanya. Kasi halos ang iba nating ano, mayroon na siya na lang wala. So, nagtira talaga ako ng isa para sa kanya.
Eh, basta sa kuto kuya.
Ah, aka na. Mahirapan kaya yata.
Hindi ko alam, dito.
Ba baliwala ah. Sa alak. Lumalaki katawan mo, eh, no?
Kita mo rin yung binababa ko doon. Dito.
<laughs> Oo. Ang ganda ng lugar.
Bahay.
Ha?
Ito na.
May baruto, oh.
Ito sa kanilang mga mga katribo.
Dalhin natin yan.
Mga katribo.
Mga katribo din mar marami dito.
Oo.
First, baka ako ma nahirapan ka na, tulungan kita.
Kagabi.
Naku.
O, tingnan niyo si Agos.
Napasana ako mga katribo.
O, mga uh, siya yung isa sa kasama kong volunteer ngayon na mag ano, maghatid, mag buluntad, buluntad kasi sa kanila ang volunteer eh, no?
Volunteer.
Tama ba?
Oo.
Ah, uh, maghatid.
Tribo, sanay tayo sa ganitong sitwasyon.
Mga halos sa twenty minu- twenty-five minutos na kami naglalakad.
Sanay tayo sa mga ganito, malalayong lugar.
Ah, balikan yan.
Oo nga, bago ka magalit, kalaban ka ng lakaran.
<laughs> Ayan mga katribo.
Shout out.
Kalsada na.
Mga kapitbahay niya.
Ako yung narinig ko dito dito.
Ah, ito. Ah, ito, kapitbahay ni Korekong. Ito, may tanim din siya. Pero konti ang tanim nila. Dapat damihan nila.
Tara kumuha
Konti lang.
Tawid tayo ng ilog.
Tatawid tayo ng ilog. May babala pa tayo. Kaya mo, Gos, ha?
Ha?
Baka naman ma... Ano ka yan? Bawal kuha ng buhangin. Bawal nga. Akin na. Iabot mo sa akin.
Lagi, puro ko.
Ha? O sige, ikaw una.
Kaya na
Ikaw una.
Ano?
Bali wala, no?
Sige na mo.
Obo.
Basic.
Basic na basic.
Lapag lang yung kapatagan dito.
Oh. Papunta tayo sa bahay ni Korekong. Ang kaibigan natin na uh, tumulong din sa paggawa, pagtapos ng ating bangka. Sa
Dito man, doon man ang school sa puntang baryo.
saan ang school dan?
Baryo, baryo.
Baryo, saan pa yung baryo pala?
Malayo.
Malayo pa? Eh.
Naglalakad lang sila kuya?
Lakad lang, saan sila magsakay?
<laughs>
Lakad lang.
Eh kung masipag, may chance. Pag hindi, aroy.
Mayroon din ito nakapag-aral ka.
Ganda mga katribo, ang ganda ng lugar. Kaya lang, ang ano dito,
Pag-asawa man.
kailangan masipag ka. Kaya ngayon, may, may sakan dito, kaya lang wala naman itong ano, hindi man itong palay ang laman.
Nagkatuwa na eh.
<laughs>
Wala na, ay, hindi eh. Parang kasamahan din ito sa ano namin.
Oh, ilog oh, may ilog oh. Kaya lang, dyan tayo mga plastic talaga.
Eh, siyempre nag-aaral na.
Ay, dito tayo. Malayo-layo na mga katribo. Ilang minuto na kami naglalakad. Bugbog na si Buluntad Agos sa ating ano, nagka.
Palapit-lapit lang to. Palapit lang mga anak.
<laughs>
Hindi wala area ako. Ah, sabi ko yung wala ng bahay dito. Dito may oo, kasi mayroon na ng mga bahay dyan.
Kaso ito ano? Ha?
Pupunta na ako dito.
Ipon-ipon naman sila dyan.
Ito, tribo, tribo pa rin yan ng mga nandyan.
Dahil sa mga ganitong sitwasyon. Experience ba?
Tinali mo ba yung bangka, Gos? Mapagbalik natin, langoy na tayo.
Hinali ko yun.
Iiwan na tayo ng bangka. Ilang ilog na to. Oh. Pangalawang malit na ilog na naman to.
Dito kaya doon eh. Hindi, hindi.
Okay, okay.
Dito, dito, dito.
Itong dinadaanan ng mga bata dito nag-aaral.
Ito? Hirap pala.
Yun nga, yung pag ulan, basa. Kung ano, di basa na.
Hindi, hindi. Oh, wala ang gana ng bata mag-aral dito.
Pero mayroon rin talaga kay
Parang wala.
ang sa kabilang bahay yan buang.
Ah, hayaan mo na kung wala siya dyan. Pag uwi niya, may bigas na siya. Baka nag, ano, nag, ah, ito na, ito pala bahay niya.
Malapit lang din.
Oh, wala yung mga bata. Oh. Hey, lapag mo na lang dun. Yeah. Hey, sige, pasok ka. Wala naman yata ang aso dyan. Ganda ng lugar niya. So, nandito na tayo. Bahay ni Korekong. Ito bahay niya, tapos walo anak niya. Lugar ni Korekong. Wala sila dito. Baka naghanap buhay, baka nasa dagat. So, yan. Wala, wala tao dito. Baka nasa dagat, naglaot. Daming kawayan dito sila, oh.
Hmm.
Ganda ng lugar niya, no? Ito, marami siyang kamote dito, oh. Oh, kamote, oh. Nasa backyard niya lang, oh. Kamote yan, mga katribo. May, may kamuting kahoy siya. May kamuting, ano siya, oh. Meron siyang ilang punong niyog, star apple, kaimito. Yan, parang, ewan ko kung ano yan. Meron siyang manok. Ah, simpleng buhay lang, pero mas ayos. Ito, alam ko ano to eh. Ipil-ipil ito eh.
Ipil, ipil.
Dito, sampalok pala.
Sampalok.
Tambag. Oh, ito, anak niya to?
Tat.
Ayan mga bata, oh.
Pati manong kore. Ne. Ti manong kore ay pa.
Ay, hindi.
Yay, kwan, ti kore.
Lumang makina, oh.
Saan naman yan?
Lumang motor. Oh, wala, wala sila.
Ito ang isa naman.
Ah, malamang nandun sa, ano, taas.
Ah, hindi mawala yun.
Tara. Yan, Petromax, original pa yan?
Oo.
Nagkatunog pa yan?
Oh.
Anong, anong pangalan yan? Petromax talaga yan.
Hmm. Petromax, butterfly.
Petromax.
Sigurado ka?
Petromax talaga. Yung mga sinauna yan.
Ay, sinauna.
Oo, Petromax yan.
Sinauna yan, katribo.
Kaya nga, napansin ko nga agad eh. Petromax pa talaga yan?
Yung sa akin, binago ko na. Iba na, hindi na ganyan ang forma.
Ah, Petromax pala.
Lugsok na yun.
May Petromax pa oh.
Oo.
Kita niyo ba yun? Oh, bihira na tayo makakita ngayon yan.
Ah, dito, makikita mo pa yan.
Hmm, dyan kila tatay, meron pa rin, no?
Yung mga ano, nagalaot na no.
Glory.
Hmm?
Si Tatay Glory.
Ibaba mo nga, Kor. Tingnan ko lang. Original pa talaga siguro yan. Kaya mo ba?
Eh, ano to?
Yan kasi pinanganak kang matangkad, bakit itong kapatid mo?
Yan kasi ha, bagat pinanganak.
Ikaw tag-init.
Ini.
Original pa talaga siguro yan.
Original yan. Yan talagang nabibili pa nung
Ito kung mga kwan lang ito, kinalawang na dito.
Oo. Yun nga iniisip ko kanina eh. Kung hindi original, Petromax talaga yan.
Kung local, wala na yan, kinalawang na.
Ano yan eh.
Uy, tira kapi.
Ah, sige.
Eh, dapat. Ah, ano.
Magkape kayo. Para lang yan.
Ah, original ito.
Nagupaw na lang sa ano ng kuan.
Saan ang pangalan nito?
Oo. Meron yan.
Dito, ang pangalan niyan, dito sa gilid eh.
Butterfly siguro yan.
Motorista.
Butterfly ito, no?
Motorista rin.
Kung hindi, dalawa man lang maglaban, no? Butterfly at saka ano?
Oo.
Glory.
Ah, Glory. Ayan, antigo na mga katribo.
Dari
Ay, original, magaan eh.
Tanso, tanso,
Oo, magaan, magaan.
Mga original.
Ang nakita kong yung
ipati ulo.
Kasi yung mga local, ano na.
Lazada, pinaka ano, mabigat, mabigat.
Angkor.
Oo, ito ori- original ito.
Oh, bakal yun eh.
Kahit ito lang. Sa tingin ko may pangalan pa ito sa ilalim eh. Wala na rin. Stainless na siguro ito. Uh-huh. Grabe oh. Original pa.
Diyan ka nakatira?
Original pa yan.
Wala ka na.
Wala na, hindi na ngayon uso ito.
Hmm.
Flashlight.
Ah, wala na. Hindi na uso ngayon yan.
May nabibili ngayon headlight na pwede nang isisid.
Oo, oh, yung, yung brilliant, di ba?
Hindi.
headlight yung para sa'yo.
Headlight talaga.
Head, headlight talaga?
Para sa'yo.
Oo. Di-charge.
Oh?
Yung para sa'yo.
Ah, pare saan?
Yung headlight yun.
Ikaw, Dan, ayaw mo?
Diyos. Okay, magkape rin ako eh.
Kape tayo mga katribo.
Ito yung makaligo nito.
Hirap pa rito mag-planer sana ako niya ng gilid ng kinabit ko ng bago.
Wala kurente.
Hmm?
Ah, lahat siguro,
Walang kuryente.
Walang kurente.
buong Coron siguro walang kurente.
Oo.
<laughs> Walang kurente.
Kaya siya doon natulog sa ano, <laughs> kurente init daw, buti pa sa bangka.
Mas, pero dito nga may may aircon.
<laughs>
Palit. Hangin. <laughs> Yung aircon na.
Sa, sa bangka, masarap matulog. Oh.
Lagi may wifi sa bangka.
Kanya-kanya ligtas lang.
No, nakapundo.
Kanya-kanya ligtas ba doon?
Ah, doon sa laot?
Doon kami nakapundo ngayon sa ano?
Sa buyahan?
Mm.
Sabi niya, iskuri. Doon.
Um, nandyan pa ako. Ano ba bukas, linggo?
Linggo, alis ka na.
Wala na ako bukas. Alis na ako bukas. Pa Manila na ako bukas.
Ngayon?
Maruti nga, plywood, oh, yung ginawa mo.
O yung, yung kabaruti sa akin, pag anong maliliit, isang araw lang.
Ba't tinali mo yung manok mo?
Wala yan, kadadala lang yan dito.
Ah.
Pwede.
Ha?
Mga pagkadaan niya.
Hmm.
May mga lalaki na.
Wala na yan. Kaya man yun. Kalabas-pasok na nga tayo doon.
Lahi kung ito ang magdala.
Ah, pag ako.
<laughs>
Pag ikaw sa langat tong one, batong dakulo.
Salangat ng bato te.
<laughs> Na ano kami doon eh.
Tangina, buti na lang pagdating doon, kore, yung nabungguan, daming tayom sa gilid. Katinik-tinik na sila.
Bali-bali yun tayo.
Buti, buti ka mo, hindi, hindi naabot ang L C at saka ehe.
Kuhain ko pa. Hindi na ano, doon lang talaga, tama lang sa tapat ng makina yung kanto.
Parang nakakalang lang din.
Parang kinalangan lang, tapos yung isa na malalim.
Oh, pero mal, malambot ang ano, malambot yung bato.
<laughs> Tapos yung nagadaan doon,
Durog-durog yun tayo.
Pati yung bato na
titigas,
Madulas kasi, madulas.
tinamaan niya, kung walang kilya yon, ay kaya hindi ako kinabahan kasi may kilya eh.
bilog. Oo.
At saka ang kilya natin hindi makalapad.
Oo.
Pati kahit walang kilya yun, makapal pa yung likod ng ba makapal yung likod ng baol mo.
Mm-hmm.
Tawa, kore. Ako, ako ang taga ano ng clutch, si Kagawad tig kambyo.
Masama na panabaura. Ewan yun, dali yun yung kuan plywood.
Si Pipoy ang nagtimon.
Nataranta yun, kaya hindi niya napihit.
Diretso. Di, ang, ang tingin ko sa kanya, yung pag-ikot niya, hindi niya mabawi kaagad. Kaya, siyempre, kung isang ikot ka lang, hindi talaga magpihit yun.
Oo, da dapat
Sagad mo.
Pag ganyan yung ikot niya.
ubusin mo yung, yung tatlong ikot.
Medyo daanan natin kako ha, para makikita ko.
Oh, sige. Wala.
Wala po na ito kanina nahuli.
Ha?
Nahuli ni katribo natin sa mall.
Oh, lapu-lapu. Sus.
Hindi na namin na-videohan, nag-charge pa kasi ng baterya.
Si Dali di ka nga nga pero gapula-pula yang kuan.
Bahala na sila.
Subukan natin mga katribo.
Basta
Lami dong, lami.
Mmm! Lami ka ano.
Lami ba?
Wow.
Lami na.
Kalami.
Kalami sa lapu-lapu no.
Grabe, sarap.
Ala sige kay mukaon ako.
Dali ko sa
Samol.
Samol, kaon na. Basi magniwang ka dong.